Una po, mukhang bistado agad dahil marami pong lumalabas ngayon ng mga videos, mga photos nga na si Sara Duterte dahil siya po ay bumisita sa isang lugar dyan sa Apayao, sa Kalinga, Apayao. Una, binisto, binuking ng mga taga-suporta mismo. Wala naman daw dalang ayuda. Wala naman daw talagang pakay, kundi bisitahin lang daw ang komunidad. <laughs> Iday booking. Yan. Pagalitan niyo po, Sara Duterte, yung mga vloggers niyo, yung mga diehard, ano ho, yung mga DDS. Kasi akala talaga nila positibo yung kanilang mga papuri pa kuno sa inyo. Oh, pumunta ka lang daw dyan para magpa-cute. <laughs> Para ipakita na ikaw ay down to earth. Dahil nga daw nakapaa doon sa isang programa, doon sa isang performance. Ay talaga pong dapat nakapaa doon. Nagtalumpati daw na nakapaa lang. Napaka down to earth daw na daw si Sara Duterte. Yan kasi madalas kong sabihin na, yan ang gusto niya na doon si Sara Duterte. Pumunta siya sa mga lugar na kung saan siya ay ituturing talaga na espesyal. Papalakpakan, dudumugin. Ganyan po ang gusto niyan. Kaya nga ayaw niyang pumunta sa mga lugar kung saan ay naandun yung mga apektado ng kalamidad, mga nasalanta, halimbawang lugar. Hindi talaga pupunta yan dyan. Okay? Dahil hindi naman siya ang magiging sentro ng sitwasyon kung sakali. Dahil ang magiging sentro dapat ay yung mga tao nga o yung mga biktima na nangangailangan ng tulong. So mula po kay Sara Duterte mismo, inamin din niya kung bakit siya ay pumunta dyan sa Kalinga. Eto po, huling-huli po sa kanyang talumpati mismo kung bakit siya pumunta dyan. Sabi nga ng mga netizens, sabi ng mga matitino nating kababayan na nag-iisip at tuwid pa rin ang kaisipan, maaga daw itong pangangampanya na itong si Duterte. Yan. Hindi daw sanay anong si Duterte na pag meron siyang ginagawa ay may mga nagti-take ng photos, nilalabas yung mga videos, hindi daw siya sanay. Pero eto ha, ultimong paglakad, paakyat doon sa bundok, ayan, ipinagmamalaki na itong mga diehard ngayon. Yan yung gusto nyo. Yan yung gusto nyo mabalita tungkol kay Sara. Pero kayo'y nagngingingit-ngit pag ang balita na nga ay totoo tungkol kay Sara Duterte. Dahil etong mga ito, kaplastikan po lahat ito. Tignan natin kung bakit maaga daw na pangangampanya. Sabi na itong si Sara Duterte, Yun, pumunta daw siya dyan sa Kalinga Apayao para i-introduce ang kanyang sarili kay Apo Whang-Od at sa komunidad. Ay, maloko pala ito. Hindi ka pa rin pala kilala <laughs> na itong mga to. I-introduce daw ang kanyang sarili. Sa ganyang sitwasyon, namumulitika na po kayo. Sa ganyang sitwasyon, ito po ay napakaagang pangangampanya. Tapos sasabihin, pa-cute ka dyan. Tapos sasabihin, napaka down to earth. Tapos sasabihin ng mga diehard na kuno ay napakasimple. Oh, tapos, ano pa yung mga hindi na ipakita? Pagpababa na, ano na, naka-chopper na. Ganun ba yan? Matindi rin tong kaplastikan kasi na itong mga ito eh. Nakikita natin. Eto, VP Inday Sara Duterte, ipinakilala ang sarili kay Apo Whang-Od at sa buong komunidad. Yan. Yan po ang intensyon. Yan lang po ang layunin ng isang Sara Duterte. O di sana mas magandang ibalita na meron kang proyekto dyan. Meron kang maibibigay na tulong sa mga kababayan natin dyan. I'm sure, yan ang objective ng OVP. Sabi mo kasi ang dami daw humihingi ng tulong. Oh, pero pumunta ka dyan, pinagkagastusan ka dyan ng wala lang. God bless.